Tara, wala na patumpik-tumpik pa dahil ito, ayan, nakikita nyo guys, napakasarap niyan, especially kapag lumamig ng bahagya at napakasarap niyang inumin with kape. Tara, simulan na natin! One cup lang ng malagkit na bigas or glutinous rice ang kakailanganin natin dito. Ito ay talagang tamang-tama na para sa ating nine inches na pan na gagamitin mamaya. Siyempre ay hugasan mo muna natin ito ng dalawang beses at lagyan natin ito ng three fourth cup ng tubig. Hayaan lang natin itong lapatan at saingin natin. Kung wala naman kayong rice cooker na katulad ko, ay uh, i-turn nyo na yung inyong apoy into the lowest heat, meaning yung ito ay malapit sa turn off section ng ating knob. Nilagyan ko nga pala ng coconut oil yung ating dahon ng saging na malinis na at napasadahan sa apoy para hindi naman dumikit mamaya dito sa ating molde. Okay, so eto naman, dito sa ating pan over medium low heat ay naglagay na ako dito ng coconut milk o pwede rin coconut cream, salt at ng ating asukal. Then na kapag nakikita ko na itong kumukulo, nilagay ko na rito yung ating sinaing na malagkit kanina. Kailangan lang natin ito halu-haluin hanggang sa talaga namang matuyo na yung ating sinaing dito. Then, i-transfer na natin ito sa ating nine inch pan na may banana leaf at ng coconut oil. Again, para mas mapadali tayong mapalapat ang ating malagkit na bigas o malagkit na kanin, ay uh, maglagay din tayo ng coconut oil at uh, mas mapadali kung gagamit tayo dito ng banana leaves para mapantayan lahat. Pwede rin naman spatula. O, di ba? Talaga namang pantay na pantay. So, ito ay isa-set aside muna natin habang gumagawa tayo ng ating pang toppings, coconut toppings. So, ito yung natirang coconut milk na ginamit natin kanina sa pagsaing ng ating malagkit na bigas. Uh, again, kailangan natin ito gamitin, huwag sasayangin. Ayan, so nilagay ko na rito yung mga ingredients, pati na rin yung ating brown sugar. So again, haluin lang natin ito over medium, high heat o kahit high heat na, kailangan natin ito lutuin hanggang sa ito ay lumapot na. Huwag kalimutan na halu-haluin para pantay-pantay pagkakaluto nito. At ayan guys, medyo may pagkakamali ako dyan. So kailangan pa talaga natin yan talagang lutuin, lutuin, lutuin hanggang sa talagang malapot na malapot para maging mas masarap at mas maging concentrate. Pero again, okay lang yan kasi ganun din <laughs> naman yung lasa. At uh, masarap din naman yan. Okay? Tapos ayan, ilagay na natin ito sa ating nilutong malagkit kanina. Okay, so ito ay optional lang. Kung meron naman kayong oven na katulad nito, i-broil lang natin yan o uh, kailangan na lutuin na natin yung pinakaibabaw ng ating uh, toppings. Kung wala naman kayo nito, okay lang yan. Pwede tayo gumamit ng torch or kahit okay lang yan. Kahit na i-skip nyo na yan, okay lang yan. Masarap din yan. So, ang pag-broiler nga, mas matagal pa kasi kailangan talaga natin tustahin pa yung pinakaibabaw ng ating toppings. So, ito ay tumatagal ng mga thirty to forty-five minutes. So, hiwain lang ito according sa laki or kaliit ng gusto ninyo. At, uh, ayan, so panatiliin lang talaga na malinis ang inyong kamay bago hawakan yung mga pagkain. And now is done! Our napakasimple at napakasarap na merienda na tamang-tama sa kape na bibingkang malagkit.
Okay, pagod na. <laughs> Nakainom na ako ng kape. Sayang. Oh, puti. Hmm, kain pa tayo. The best kainin ang kakanin talaga mga alas dos hanggang alas kwatro. No? <laughs> Hindi ko alam kung bakit, pero yun ang aking time na the best talaga itong kainin. Mm. Sarap. Tama-tama guys yung kanyang kapal. Hindi siya masyadong makapal, hindi rin siya masyadong mata-, um, manipis. Tama-tama lang. Wow. Bye guys. Bye.